Panginoon, huwag mo akong pabayaan ngayon. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw ngayon na nasa buhay ko. Maraming salamat sa mga bagong pagkakataon na kasama ng araw na ito. Salamat sa bagong gising ko na kasama ang mga bagong pag-asa. Panginoon, hinihiling ko po sa inyo na huwag niyo po akong pabayaan ngayong araw. Huwag niyo po akong iwan. Huwag niyo po akong pabayaang mag-isa. Ayaw ko po, Lord, ng nag-iisa. Alam ko po na kapag kasama ko kayo, ang lahat ay magiging maayos. Ang lahat ay tatakbo ng maganda at tahimik. Ang isang araw na kasama kayo, Lord, ay isang araw na nasa tama ang lahat. Alam ko, Lord, na ikaw ang magiging guide ko. Alam ko, Lord, kung ikaw ang magli-lead ng buhay ko, mapupunta ito sa maayos at tahimik talaga ang lahat. Dahil alam ko na ang araw na ito ay bahagi ng inyong magandang plano. Lord, nasa gitna po ako ng isang matinding problema. Isang matinding problema na kinukuha ang lahat ng parts ng aking araw. Walang oras na hindi ko naaalala ang problemang ito. Pagod na din po ako sa pag-iisip ng problemang ito. Marami na po ang apektado sa aking buhay. Marami na din po akong hindi nagagawa dahil sa aking kinakaharap. Kahit ang mga mahal ko sa buhay, napapabayaan ko na dahil sa problemang ito. Lord, I'm asking you to be in the middle of my life now. Ikaw na po ang mag-lead ng aking buhay. Ikaw na po ang manguna ng aking buhay. Ikaw na po ang magbigay ng direksyon. Ikaw ang magbigay ng guidance sa aking araw-araw. Isinusuko ko na po ang lahat ng sakit sa iyo. Ikaw na ang bahalang palitan ito ng kasiyahan. Yes, Lord. Change it to happiness. Change it to happy situation, Lord. Lagyan mo ng joy ang aking buhay. Baguhin niyo po ang aking araw-araw ngayon. Yes, Lord. Kasama na ang mga araw na parating, mga linggo, buwan ng aking buhay. Sawa na din po ako sa aking sitwasyon, Panginoon. Inaamin ko sa iyo, Lord, na ang sarili ko na naman ang aking inasahan. Sarili ko na naman ang inasahan ko pagdating sa kasagutan sa aking problema. Alam ko, Lord, na natulungan mo na ako dati at patawad, Lord, dahil nakalimutan ko na ito. Ngayon po, starting today, ikaw na po ang manguna sa aking buhay. Lagyan mo po ito ng purpose. Ibalik mo po ang pakiramdam ko nung una kitang nakilala, Lord. Ibalik mo po ulit ang saya ng aking buhay na ikaw, ikaw lang, Panginoon, ang aking inaasahan. Ikaw na ngayon ang aking huhugutan ng lakas. Ikaw na ngayon ang huhugutan ko ng wisdom. Sa iyo na ako laging magfo-focus, Lord. Ayusin mo ang aking buhay para sa akin at para sa aking mga mahal sa buhay. In Jesus' name I pray.
Amen. Sabi nga sa Isaiah 41:10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand."